Update.
Yan. Hi everyone! Sa nagtatanong po bakit hindi po ako nag-active sa aking vlog at sa ating posting po about regarding sa pagtulong natin sa magkaroon na po ng trabaho para sa ating mga gustong mangarap na maabot ang kanilang pangarap na makarating sa ibang bansa. So, hindi ako naka-update kasi dito sa Taiwan ay bawal mag-post like on sale, selling. So, hindi naman tayo nagsiselling eh. Hindi naman tayo nagbebenta. So, sadya talaga na yung kapwa mo Pilipino ay siya rin ang babagsak sa'yo. So, hindi na po ako nagpo-posting regarding sa pagtulong sa paghahanap ng trabaho. Sa nais pong gustong makapunta dito sa Taiwan na or either sa ibang bansa na mag-apply, i-message ninyo ako dahil sasabihin ko sa inyo kung saan ang agency na pwede kayong mag-apply. So, i-message ninyo ako kung saan pwede mag-apply na agency na legal. So, yun lang po. Legal po tayo pupunta sa isang agency. Pag mag-apply tayo ng trabaho sa legal na agency na accredited sa POEA. Yun lang po. Maraming salamat. Mabuhay!